Yes.
O, hindi mo magawa ito? Investigasyon lang ito? Ay, mahina ka, Bok. <laughs> Yun naman, baka sasabihin ni Claire, ang presidente natin ay maaga magising. Aanhin natin kung maaga ang gising, kung kukuya-kuyakoy lang naman.
Okay, magandang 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 araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, pag-usapan natin, mga kababayan, na Attorney Topacio, nako, binanatan na naman si PBBM at si Tamba, mga kababayan. O bakit naman? O, ito pa rin, nagpapatuloy pa rin tayo dito sa paghabol dito sa mga lahat ng mga nakinabang dito sa mga flood control projects, mga kababayan, o issues sa flood control projects. Okay, linawin lang natin na yung flood control projects, mabuti naman talaga yan in the first place. Nangyayari lang ngayon na mayroong ghost projects, mayroong mga substandard, mayroong mga issues ito kasi nga overpriced, okay? At alam natin na mayroong kumikita dito, mga kababayan. And ito nga, sa ilang beses na nating sinasabi ito dito sa ating channel, na last year, nung nagsalita si VP Sara at nung January 2025, nagsalita si Congressman Ungab, walang naniniwala. Hindi pinansin ng media, hindi pinansin ng executive, ng Malacanang or ni Presidente yung mga sinasabi nila. In fact, inaway pa nga sila, di ba? Kung natatandaan ninyo. At ito ngayon, mga kababayan, na-appreciate natin, well, ewan ko lang ha, kung, well, at least, mga kababayan ha, medyo na-appreciate natin, sabihin kong medyo na-appreciate natin si PBBM dito kasi nag-action na siya. Okay? After 1 year, after 1 year, nag-action na siya. Akalain nyo yan? At eto, ang issue pa rin dito, mga kababayan, mag-isang buwan na matapos siya magsona, wala pa rin nangyayari. Anong mga nangyayari ngayon? Oh, nagkakaroon ba ng investigasyon? Well, ngayong araw, nagpahayag siya na mag lifestyle check sa mga tauhan ng DPWH. Oh, okay na rin yon, di ba? Pero of course, mga kababayan, tingnan natin, isang buwan pagkatapos ng SONA niya. Akalain niyo yan, ngayon lang nag-lifestyle check. Bumisita na rin siya sa mga ilang ghost projects at mga palpak na flood control projects. Anong pinapalabas niya? Anong mga sinasabi niya? Dismayado lang.
Galit na galit lang. Yun nga mga kababayan, hindi natin kailangan na galit ni PBBM. Kailangan natin dito action. Kailangan natin dito yung mga taong mananagot sa issue. Kasi mga kababayan, yun nga, sinasabi natin dito ilang beses na nililihis dito ni PBBM sa tunay na issue, sa tunay na dapat na mananagot. At ito ngayon mga kababayan, may binulgar dito si Attorney Ferdinand Topacio patungkol dyan sa mga nangyayari. Okay? At involved dito si Tamba na pinsan ni PBBM na kung saan nakikita rin natin iniiwas yung issue na ito dito sa kay Tamba. Okay? Para of course makaiwas si Tamba, hindi managot si Tamba, at the same time hindi rin makukonect ito kay PBBM. Okay? So yan yung mga nakikita natin unfortunately mga kababayan. Ito, pakinggan natin si Attorney Topacio dito. Okay? At of course, binanatan din niya si PBBM dito mga kababayan. Okay, so paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito mga kababayan, pakinggan natin.
Sabi ko, di ba? Oh, eto. Eto ang infrastructure budget, ha?
Opo.
Okay. May nakuha pa kami report, bine-verify namin na, syempre, di ba tinanggal si Congressman Arnie Teves sa kanyang distrito sa Negros Oriental.
Yes. Oriental, oh.
Ang caretaker dyan, matik yan, ay ang speaker. Ibig sabihin, siya yung nagpapatakbo ng distrito kasi bakante nga eh. Para may kinatawan. Ngunit, eto ha, noong panahon ni Congressman Teves, ang budget ng distrito sa lahat ng infra is around 2 billion. Eh, reasonable lang yun.
Okay.
Meron mga gano'n naman talaga eh. Ngunit, mga kapatid, noong naging caretaker na si Romualdez, si speaker, flood control pa lang.
Speaker, oo.
Flood control. 1.9 billion na flood control pa lang. Pwera pa yung ibang infra. Kontra sa 2 billion sa lahat ng infra.
Ala.
Yan. At sabi sa
Grabe yan mga kababayan. Yan ha. Oh, sa lahat ng mga nag-expose mga kababayan, ito lang si Attorney Topacio ang nagpangalan dito kay Martin Romualdez. And of course, tayo rin mga kababayan, ha, kahit kasi wala tayong ebidensya, wala tayong yung mga natatanggap lang natin na mga impormasyon ay galing lang sa mga kaibigan na taga doon kina sa Tacloban, yung iba employed doon sa isang kumpanya. Yan lang yung mga natatanggap nating impormasyon. At laman ng mga impormasyon yan ay yung pangalan ni Martin Romualdez.
Hindi tayo naniniwala, mga kababayan, na yung iba, lalo na kahit si Mayor Magalong, kahit si Isko Moreno, hindi tayo naniniwala na hindi nila alam na may involvement si Speaker dyan. The same thing with the President, mga kababayan. Hindi tayo naniniwala na hindi alam ng Presidente yan na involved yung pinsan niya. Di ba? Malaki yung kasi kahit tayo nga nalalaman natin, di ba? Mas malaki pa nga yung paniniwala natin na alam nga ng presidente yan na involved yan, yung pinsan niya dyan. Kaya nga nililihis itong issue kasi mapupunta ito doon kay Martin Romualdez. At kung mapupunta ito kay Martin Romualdez, laglag pati presidente. O laglag pati si PBBM dito. At ito na nga, sa lahat ng mga nag-expose dyan ng mga kabulastugan na yan, ito lang si Attorney Ferdinand Topacio ang nagpangalan dito kay Martin Romualdez. Di ba? Imagine niyo yan, Negros pa lang yan ha. Occidental. Flood control infrastructure pa lang yan, 1.9 billion. Compared mo doon, almost 100% na sa budget ng total infrastructure nung si Teves pa. Di ba? Nung si Romualdez nang nag-caretaker, mga kababayan, naging 1.9 billion. Di ba? Nako, ang dali na lang i-trace yan, mga kababayan. Ito yung speaker. Siya yung speaker, kasali siya sa BICAM. Most likely, kahit sabihin natin hindi siya kasali doon sa small committee, pero tauhan niya yung mga nasa small committee. Oh. Ang dali lang i-trace sino naglagay niyan ng mga flood control projects para malaman natin, di ba? At bakit dyan? Oh. Oh, ang dali na lang rin i-trace sino ang kumpanyang nakakuha ng proyekto na yan. At i-trace, paano nila nalaman mayroong proyektong ganyan? Di ba? Oh, medyo madali na lang, mga kababayan. Kaso, pinaligoy-ligoy pa ito ni PBBM. Iniikot-ikot tayo, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Ha, ito, may mga, ito yung lumalabas na pagsasaliksik. Ito ang nangyayari ha.
Ito ang breakdown. Eh, sinabi na rin ni Mayor Magalong ito.
Opo.
Yung Big Six, may sinasabing Big Six eh, di ba? Ayaw naman pangalanan.
Hmm.
Natatandaan mo ilang araw nakaraan na entrap yung si Kalalo ba yon?
Oo.
Yung district engineer ng DPWH na nagbibigay ng suhol kay Congressman Leviste.
Opo, opo. Oo. Nahuli, oo, opo.
Di ba? Hindi nakalalo siya ngayon, palalo na.
Pala. <laughs>
<laughs> Baka yung mga bata hindi nila alam kung anong ibig sabihin ng palalo.
Oo nga.
Explain mo nga.
Eh, ano na, ano ba yung Tagalog nun? Hindi ko masyado.
Oh.
May big six pala mga kababayan. Forward natin ng kaunti ha. Forward natin ng kaunti. Dito tayo mga kababayan. May big six na kongresista mga kababayan na dapat pangalanan ha. O may nakukolektang impormasyon ito sila. May big six. Yun nga, yung mga kahit si Magalong ayaw magpangalan, si Presidente ayaw magpangalan, yung mga tao, hindi lang, well, probably mga kababayan, natatakot ito. Naintindihan rin natin, natatakot din ito sa kanilang seguridad. Itong presidente natatakot sa kanyang probably position mga kababayan. Ito dito, pakinggan natin kung anong banat dito ni Ferdinand Topacio mga kababayan dito kay PBBM at sa mga ginagawa ngayon ni PBBM mga kababayan. Ito, pakinggan natin.
It's for itself.
Pero attorney, pwede ba natin tawagan yung mga congressman na sila po ay puro mission impossible?
Ay hindi nga, kaya nga yun ang sinasabi ko eh.
Oo.
Oh, sino yung others?
Okay.
Di ba?
Opo.
So tatlo yan eh, contractor, congressman, DPWH. Bakit ang pinag-iinitan isa lamang?
Ayun.
Kaya very welcome, nabasa ko kanina na si Pangulong Marcos pala'y pumunta sa Baguio at nakausap si Mayor Magalong.
Magalong.
At medyo kumbinsido na daw, dapat lang naman po, ang tagal naman, dapat nung umpisa pa lang, Mr. President, kung ikaw ay decisive, kung ikaw ay strong and decisive leader, meron na agad independent commission. O, di ba?
Ayun. Mm.
Ba't ngayon lang?
Ayun.
Oh, nagbayag eh.
<laughs> Nagbayad.
Ang ating Pangulo eh, oh. Mabagal. Di Ilocano siya eh, di ba?
Yes, yes.
Ano ba yun? Nagbayagin ba yun?
Nagbayagan. Ay, di ba yun?
Nagbayagan ba? Ano ba yan?
Sabi,
Yun, iniisip pa lang niya. Napakabagal, di ba? Alay kabagal ay kakupag.
ala, ay siya.
Oo.
Pero,
Ngayon pa lang niya iniisip, sinabi na nga nung anak niya mismo, hindi dapat kami mag-imbestiga kasi may mga involved dito.
sa sarili namin. Oo.
Yung Blue Ribbon, okay yun, ni Congress, ni Senator Marcoleta, na kasi yun talaga ang papel noon.
Opo. Marcoleta.
At sana ipatawag, alamin dun sa top 15 na sinabi ni Pangulo, sino ang behind dito?
Ayun.
May congressman behind dito, imposibleng wala. Kasi, eh kung alam niya, anong ginagawa niya?
Pero alam na ni Pangulo yan, sure ako dyan.
Eh bakit pa-inspect-inspect pa siya? Gaganon-ganon siya, ganon, oh. Ba't nag-inspect pa lang siya? Kung alam na niya, at saka ito natatawa pa ako sa ginagawa ng Pangulo. Kaya sinasabi ko eh, baka moro-moro lang eh.
Yeah.
Nagtayo ka ng isang website. Isumbong mo sa Pangulo.
Opo.
Anak ng teteng, Pangulo ka.
Nasa ilalim mo ang NBI. Ang daming magagaling dyan.
Pwedeng gumawa.
Oo, nasa iyo yung PNP, yung CIDG.
Correct.
Nag-iimbestiga yan. Oo. Yan ay DILG, DOJ, ang head department niyan.
Opo.
NBI, nasa DOJ, PNP, nasa DILG.
Yes.
O kung gusto mo, meron ka pang military, may mga intelligence doon, di ba? Intelligence service, may ISAF pa, gamitin mo na. O, para makakuha ng impormasyon. Hihingi ka pa ng sumbong mula sa mamamayan. Anong kapasidad namin?
Ala.
Oo. Bago sasabihin,
Ito nga mga kababayan na, <clears throat> yeah, maraming beses ko na rin sinabi yan mga kababayan dito sa ating channel ha. Kasi yung mga, bakit ko na-conclude mga kababayan na ito talaga, paglilihis ito, ayaw talagang tukuyin ni PBBM yung mga malalaking tao dito sa paghabol dito. Itong nangyayari ngayon ay for PR lang talaga. Para na tumaas yung trust rating ni PBBM. Okay, kasi palapit ng election, of course, hindi siya tatakbo. Pero may i-endorso siya. Kasi yung i-endorso niya mga kababayan, yan yung magpoprotekta sa kanya pag wala na siya sa posisyon, pag wala na siya sa pwesto. Kasi nga, hindi niya alam or wala siyang kasiguraduhan kung anong mangyayari after 2028 mga kababayan. Kasi yung papalit kung hindi niya kaalyado, baka kakalkalin yung mga ginawa ni PBBM. Kaya yan yung isa sa mga kinatatakutan niya. Ngayon, of course, alam natin natatakot yan kay Tamba kasi nasa kapangyarihan ngayon ni Tamba ang magpapaalis ng posisyon ng presidente at vice-presidente or lahat ng mga impeachable officials. Kaya most likely, yan din yung kinatatakutan ngayon ni PBBM na ayaw niya pangalanan or ayaw niyang <clears throat> papunta doon kay Martin Romualdez at Zaldy Co yung investigasyon. Kasi ito mga kababayan, ito tama ito. Agree ako dito. Ang tagal ko nang sinabi nga, yung paggawa ng website ay kadramahan lang yan. For the show lang yan mga kababayan. Paatras yung nangyayari dyan. Oh. Yun nga sabi ko, saan ka makahanap ng ahensya ng gobyerno kung na may narinig silang anomalya? Then suddenly gagawa ng website para magsumbong yung tao. Hindi ka makahanap. Anong ang gagawin dyan? Mag-imbestiga, di ba? Oh. Halimbawa, punta tayo dito sa BIR. Alam nila, kung alam nila yung tao nila tumanggap ng pera, O, most likely, yung BIR hindi gagawa ng website para magsumbong yung tao. Ang gagawin ng BIR eh mag-imbestiga. Ngayon, yung presidente natin, ang ginawa ay ito. O, gumawa ng website para magsumbong yung taong bayan. Eh, paano nga namin malaman kung yung ginawa dyan ay pasok sa standard? Hindi naman tayo lahat engineer, di ba? Kahit nga yung engineer na hindi parte ng kumpanya, wala ngang karapatang makialam sa trabaho ng isang kontraktor. Di ba? So ito ngayon mga kababayan, tama ito sinasabi ni Ferdinand Topacio. Ang dami mong hinahawakan na ahensya na pwedeng magkalap ng ebidensya para sa iyo kung gugustuhin mo. Unfortunately, halatang halata mga kababayan na hindi niya ginusto or hindi niya gugustuhin yan. O, di ba? Ito patuloy natin.
Ayon sa website na isumbong mo sa Pangulo. Anong ayon sa website? Itanong mo kay Bonoan.
Ayun.
Cabinet member mo yun, alter ego mo yun. Oy, Secretary Bonoan, amin na yung list of flood control projects. Ano nitong Kengkoy?
No, tama.
Ha? Sinong nag-approve? Ganito lang naman, napakadali, ha? Oh, isang city sa Bulacan. Yung sinasabi niya, ghost. Ghost project, di ba?
Opo, opo.
Oh, kung decisive ka. Bah, nagagalit daw siya. Eh, ang gagawin namin sa galit mo? Oh, sasabihin niya, nagagalit ako, I'm getting really angry. Ganun, ganun siya. Oh.
<laughs>
Tanong mo, Bonoan, sinong district engineer dito? Ghost project, in-approve ba niya ito? Yes, sir. Suspended. Oh, tapos.
Tapos na.
Suspended. Imbestigahan mo. I want your investigation on my desk. The results of your investigation on my desk in 5 days. Okay.
Yes, that should be, oo.
Oh.
Tama kayo.
Oh, di ba ilang ghost project na nakikita niya? Sinong district engineer dito?
Tama.
Secretary, si ganun-ganon. Suspend him. I want your report in 5 days.
Ayun.
Bakit namin mo hahanapin? Di ba sabi pa niya, nung press con niya, wala bang investigative journalist dito? Dakdang teteng talaga, Mr.
Napayabang yung tao doon.
President.
Oo.
NBI nandyan sa'yo. DILG, ISAFP.
Tabi mo na eh.
Gamitin mo. Eh, magkano ang confidential funds mo, Mr. President? 4.5 billion.
Tama, tama.
Pambili ng impormasyon. Bumili ka ng impormasyon. Diba? Nasa iyo ang DOJ, may witness protection program ka.
Impormasyon.
Gawin mong state witness yung mga whistleblowers, proteksyonan mo.
Opo.
O, di ba sabi ni Mayor Vico, bahala na kayo sa akin, sasabihin ko na lahat. Proteksyonan nyo yung mga whistleblowers.
Opo, tama.
Hindi yung kami ang aasahan nyo. Ikaw ang presidente. Mamamayan kami, susumbong namin sa iyo. O, ikaw ang mag-imbestiga, sir. Anak ng, yan ang mabigat eh.
Yun ang tama.
Kung ang presidente mo ay weak leader. Tama, si Pangulong Duterte. Presidente ka, hindi mo malaman. Oh, kung ako presidente, sabihin ko, Ibanon, ano ba to?
Nabasa niya na kagad, no?
Bigay mo sa akin ang listahan ng lahat ng district engineers bukas na merong project na nag-collapse, na anod, nagiba, at ghost. Eto sir, oh.
ES, gumawa ka ng order. Suspended lahat ito. Pipirmahan ko ngayon din.
Opo.
Oh, para matakot. Oh, di ba? Sino mga contractors nito?
Opo.
Di ba?
Yes.
DOJ. Amin na yung si direktor, papuntahin mo rito. Direktor, imbestigahan mo ito. Oh, di ba? O BIR, imbestigahan mo ito.
Ganda ng suggestion nyo, attorney.
Mabilis lang. Nasa iyo lahat ng power. O, di ba nung pinarendition mo si Duterte, ilang libong pulis ang pinadala mo? O, noong pinahukay mo yung KOJC, ilang libong pulis ang pinadala mo? O, noong gusto ng House, di ba, na i-impeach ang daming resources, mga insertion.
Yes.
O, hindi mo magawa ito? Investigasyon lang ito. Ay, mahina ka, Bok. <laughs> Yun naman, baka sasabihin ni Claire, ang presidente natin, ay maaga magising. Aanhin natin kung maaga ang gising, kung kukuya-kuyakoy lang naman. Oo, puro forma lang naman. Bibisita. Yung pag-visit, hindi na trabaho ng presidente yan.
Opo.
Pakitang tao na lang yan. The president should be on top of things. Ha? The big picture, hindi ka para mag-micromanage. Kaya nga may sekretary ka ng DPWH, may sekretary ka ng DILG, ng DOJ, magkapatid. O, kayo magkapatid. O, ayusin nyo to. Bigyan nyo ako ng report. Anyway, 500 million ang confidential funds ninyo. Oh, a year. Oh, bumili kayo ng information, report nyo sa akin. Kundi, paguntugin ko kayong dalawa. Oh. Ganun. Diyos.
So mga kababayan, oh, klarong-klaro yan mga kababayan. Oh, post na, stop na muna natin dyan. Yan pag-uusapan natin. Yan ha. Imagine niyo yan, gaano ka, ang laking pinag-iba talaga ni PRRD at ni PBBM mga kababayan. Pero of course, hindi natin in-expect na si PBBM magiging PRRD ha. Pero mga kababayan, they are assuming they are in the same position. They have the same powers, mga kababayan. Anong sinasabi natin dito? Magiging presidente ka ng Pilipinas, tapos weak ka, wala ka talaga. Hindi kailangan ng taong bayan na mabait na presidente, mga kababayan. Kasi nga in the first place, yung tao, yung mga Pilipino mismo walang disiplina, di ba? Kaya walang disiplina. Kasi mga kababayan, nawala na talaga, nawala kasi yung mga GMRC natin. Sa pagkatanda ko, elementary lang. Pag high school, wala na eh. Di ba? So most likely, hindi mo ma-expect na madadala nila yan paglaki nila or matatandaan pa nila yan. Okay, probably matatandaan kasi nadidevelop na yung conscience nila, pero most likely hindi yan ginagawa. Nakukonsensya, pero kapag palagi mong ginagawa yan mga kababayan, hindi mo na susundin yung konsensya mo. Kaya nga, kailangan ng presidente ng Pilipinas. Kaya nga ako mismo binoto ko si Ping Lacson mga kababayan kasi alam ko at least mas malapit si Ping Lacson in terms of attitude and discipline mga kababayan. Mas malapit kay PRRD compare dito kay PBBM. Hindi ko rin, ang layo rin ng linya dito kay Leni kasi wala rin naman talagang maasahan doon. Di ba? In terms of discipline ha, sabi ko ha, in terms of strength, mga kababayan, in terms of strictness, parang ganyan. Sara Duterte, mas malapit talaga. Di ba? Kasi trained niya ng ama niya. Kaya ito, mga kababayan, ang kailangan talaga dito, dapat strong leader at kayang gumawa ng aksyon laban dito sa korupsyon. Imagine niyo sa time ni PRRD, mga kababayan, drug syndicate yung kinalaban niya. Di ba? Alam naman natin, illegal yan, di ba? Oh, lahat ng transaksyon palihim. Lahat walang paper trail. Kaya nga ni PRRD na malaman yung mga tao, yung mga pulis, yung mga politikong involved dyan sa drugs. Eh ito, may paper trail ito, mga kababayan. May records. Kasi legal. Legal itong ginagawa ng mga contractors. Oh, may bidding, may contract signing. Di ba? May bayaran, may resibo. Ang ibig kong sabihin, mga kababayan, mas madali itong imbestigahan compare doon sa drug syndicate na inimbestigahan ni PRRD na kung saan nalaman kung sino yung mga police at politicians na involved doon. Mas madali ito. Bakit walang ginagawa itong si PBBM? Bakit for the show lang lahat? Bakit for trust rating lang? Until now, stagnant pa rin. Wala pa rin nangyayari, mga kababayan. O, di ba? Kasi kung gustuhin, gugustuhin talaga, kung matapang si PBBM, unfortunately, hindi. Kung strong ano siya, eh dapat may action na. Yan oh, mga suggestion ni Ferdinand, Attorney Ferdinand Topacio. Kaya niya yan lahat. Isang utos, isang pag-utos lang niya. Di ba? Oh. So dito nga natin masasabi, mga kababayan, na yung ginawa nila kay PRRD, halatang politika. Kasi bakit nagawa nila ang dali-dali nilang gawin yon kay PRRD? In the first place, illegal pa nga, mga kababayan. Walang warrant of arrest ng local court ha.
So bawal ngang hulihin si PRRD kasi walang arrest warrant ng local court. So hindi mo pwedeng arestuhin. Di ba? Yet inaresto, kinidnap, kidnap pala tawag doon, pinadala sa ibang bansa. Di ba? Yun nga, ang daming pulis na pinadala. Eh, ito nga yun. Anong ginawa? Bakit hindi gamitin yung mga confidential funds ng mga iba't ibang ahensya na pwedeng mag-gather ng impormasyon, di ba? So, well, anyway, dito lang po muna tayo, mga kababayan. Paki-comment po dyan kung anong masasabi nyo dito sa mga banat ni Attorney Topacio, mga kababayan. So dito lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat. Magandang araw po sa inyo.